Sa isang tahimik na gubat, may batang langgam na nagngangalang Lani. Mahilig siyang mag-ipon ng pagkain araw-araw. Habang ang ibang hayop ay naglalaro, si Lani ay masipag na naghahanap ng butil at dahon. Isang araw, may nakita siyang palaka na masayang tumatalon sa tabi ng ilog. "Uy, langgam! Bakit ka ba laging seryoso? Tara, maglaro tayo," sabi ng palaka na si Paco. Ngunit ngumiti lang si Lani at sumagot, "Salamat, Paco. Kailangan ko muna mag-ipon para sa tag-ulan." Tumalon-talon lang si Paco at sinabing, "Hindi naman agad darating ang tag-ulan. Sayang ang araw na to kung hindi mo i-enjoy." Lumipas ang mga linggo at dumating na ang tag-ulan. Bumabaha at malamig ang paligid. Si Paco ay walang pagkain at giniginaw. Samantalang si Lani ay nasa loob ng kanilang lungga, may pagkain at ligtas. Lumapit si Paco kay Lani at nahiyang humingi ng tulong. "Lani, pasensya ka na. Tama ka pala. Pwede ba akong makahingi ng kaunting pagkain?" Ngumiti si Lani at sinabing, "Oo naman, Paco, ikaw pa ba? Pero sa susunod, maghanda ka na rin para sa mga mahirap na araw." Aral ng kwento. Ang pagiging masipag at handa ay nagdadala ng kaginhawaan sa panahon ng pangangailangan. Maglaro man tayo, huwag kalimutang magplano at maghanda.